Guys, panoorin natin to.
Mas mainam pang magbitiw na lang kaysa maging traidor itong matapang na buwelta ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo laban sa mga dating kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siya mismo nanguna sa pagkakanulo sa kanya sa kamay po ng dayuhan o ng mga dayuhan sa I C C. Sa halip nga niya na tumayo sa katotohanan ay pinili raw ng ilan sa mga dating opisyal ng Administrasyong Duterte na makipagsabwatan sa pagpaplano ng pag-aresto sa dating Pangulo.
Kaya ho binabash ngayon si Ed Año. <clears throat> Kahit kami yung mga dating kasama niya, eh talagang tinutuligsa siya. Sapagkat alam naman ho natin na nagkaroon ng pangalan yan dahil kay Presidente Duterte.
Grabe talaga. Grabe ang ginawa ng Duterte.
Kaya ginawa niya sa cabinet member, naging chief of staff yan dahil kay Presidente Duterte. Eh alam niya naman, nandun na ako na nasa kabinete siya, pero alam mo na mali. Mali as in mali, illegal as in illegal. Eh dapat either mag-resign ka kung hindi mo na masikmura o tumahimik ka na lang. Pero yung ikaw ay kasama sa plotting, sa conspiracy, pati naman ikaw, Gibo, Diyos ko naman, Brad. Brad ko ito sa Sigma Rho eh. At ilang beses siyang inalok ng Presidente Duterte na maging Secretary of National Defense.
Sobra talaga, sobra. Sobra. Sobra ang ginawa sa ating Pangulo.
Tatlong beses yata, tatlong beses siyang tumanggi. Tumakbo senador, tinulungan pa rin siya.
Wala silang utang na loob.
Pagkatapos,
Ang walang silang utang na loob.
magpa-plot kayo. Magpaplano kayo kung paano nyo aarestuin ng illegal, ididetining illegal, at ikikidnap.
Never again, talaga, never again.
Hindi lang yan. Mabuti sana kung maganda naman yung ayos ng ginawa nyo. Aba, eh, talaga namang balasubas ang ginawa nyo eh.
Ano?
Talagang walang hiya ang pamamaraan na ginawa nyo.
Opo.
Sinaktan nyo pa yung mag-ina. Tapos, itong si Presidente Duterte, alam niyo na nga may sakit. Ano ba yung dinala nyo sa ospital?
Alam naman na nila ang ano.
O, sige. Sabihin nyo, hindi, nilaga, binigyan namin ng attention.
President.
Binigyan nyo ng attention, hindi nyo nga dinala sa ospital. May ambulansya na doon. Hindi nyo pina-examine na nandun kumpleto ang equipments sa ospital. Pangatlo, ni hindi nyo binigyan yung mga prescribed medicine niya. Kaya nakita nyo, nung nagsalita, napansin mo ba? Nagsalita siya, naka-Amerikana nga siya, pero ang boses niya garalgal, parang ang tingin ko, anong nangyari sa presidente? Baka na mild stroke na ito. Eh, syempre, eh, yun bang kinaladkad mo yan eh. Hindi niya na pinagpahinga, hindi niya binigyan ng medisina. Pagkatapos pinabiyahe niya ng ilang oras yun, labing-anim na oras, mahigit. O eh talagang pinapatay niya yung tao.